Ako.
Mula sa ere, binomba ng Philippine Air Force ang posisyon ng mga rebelde sa Barangay Balbalan proper sa bayan ng Balbalan, Kalinga noong Biyernes, June seven. Ito'y matapos makasagupa ng militar ang aabot sa tatlumpung miyembro ng Kilusang Larangang Gerilya Baggas. Nagsimula ang palitan ng putok pasado alas singko ng umaga at nasundan ito pasado alas diyes.
As of today, sir, hindi na po, hindi na po nasundan yung encounter between our A F P and of course itong, uh, itong mga C T Gs natin. So, uh, ang ginagawa po ngayon, una, focus, uh, focus na po sila, joint na po yung A F P at P N P, focus na po sa clearing operations.
Wala namang nasugatan o namatay na sundalo sa bakbakan, pero matapos ang putukan, nadiskubre sa pinangyarihan ng encounter ang mga patak ng dugo. Posible raw na may nasugatan sa hanay ng mga rebelde. Nanawagan naman ang Cordillera Human Rights Alliance sa isinagawang airstrike ng militar. Ayon sa grupo, dapat igalang pa rin ang international humanitarian law at matiyak ang kaligtasan ng mga sibilyan at pag-aari ng mga ito. Dagdag pa nila, ang paggamit ng bomba sa mga matataong lugar ay mabigat na paglabag sa international humanitarian law dahil nalalagay sa peligro ang buhay at ari-arian ng mga sibilyan. Wala pang pahayag dito ang militar, pero nauna nang sinabi ng five oh third Infantry Brigade na sa bulubunduking bahagi ng Balbalan, Kalinga naganap ang bakbakan. Samantala, patuloy pa ring nagpapagaling sa pagamutan ang sesenta y kwatro anyos na rebeldeng nasugatan at na-rescue noong ika-anim ng Hunyo. Base sa pakikipag-usap ng Kalinga Provincial Office sa rebelde, ninais daw nito noong sumuko sa pamahalaan.
Pero yung talagang kwan niya, uh, baka papatay naman ako ng mga kasama ko kapag nakita nila akong sumuko. Yun yung fear niya. Yun yung sinabi niya sa akin. So, uh, blessing in disguise, sabi niya nga, blessing in disguise na at least ngayon na uh, natamaan ako at uh, uh, para makapagpahinga na rin.
Dahil dito, sinampahan na siya ng kasong frustrated murder at murder.
Meron kasi siyang, dami kasi siyang kaso na murder. So naisip po yung warrant of arrest niya kanina under uh, hospital arrest siya.
Tiniyak naman ng A F P at P N P na bukas pa rin ang kanilang tanggapan para sa pagsuko pa ng mga rebelde. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.